5. Gamit kang dalawang straight line, magiging 4 yan. Pag nakuha mo yan, meron kang 300 pesos. Oh, dalawang straight line. <laughs> Magiging 4 yan. Oh, 5, magiging 4. Gamit ang dalawang straight line. Pag nakuha mo yan, meron kang 300 pesos. Okay, so, orasan natin. 30 seconds. Go. Oh. <laughs> Dapat magiging 4 talaga yan, ha? 4.
Sarang mo po niya, eh.
<laughs> Straight line din naman yun. Pwedeng horizontal, pwedeng vertical, pwede rin basta straight line. Hindi siya pwedeng pa-curve. Oo. Oo.
Straight? Yeah.
<laughs> Oh. 1 minus 5. Wala namang, pag magma-minus ka naman, hindi naman pwede yung 5 na word. So, wala ka ding 300 pesos. <laughs> Dalawang straight line. Gawin mong 4 yan. Pag nakuha mo yan, meron kang 300 pesos.
Naguhit.
<laughs> Straight line nga eh. <laughs> Oo. Para sa 300 pesos. 30 seconds, start now. Oh, ano? 5 lang yan. Gagawin mo lang siyang 4. Meron ka na agad 300 pesos. Okay. 15 seconds. 1.
Duara labat.
Oh, dalawa straight line yan. <laughs> 2. Oh, ano yan?
Wala.
Ano yan? Oops, ano yan? Wala. Okay, <laughs> so wala kang 300 pesos. Dalawang straight line, gagawin yung 4. Pag nakuha nyo yan, meron kayong 300 pesos within 30 seconds. Go. Oh, 5 yan ha, 5. Gawin yung 4.
Dalawang straight line.
Oo, dalawang straight line. Okay, gagawin nyo lang siyang 4. Para sa 300 pesos. Oh. <laughs> Easy. Oh, ano? 5. Gagawin nyo lang siyang 4. Okay. Oops. 1, 2. Dalawang straight line lang. <laughs> Sige. Sabi nyo lang, sinulat ni. <laughs> Okay, so wala kayong 300 pesos. 5. Dalawang straight line, gawin mong 4. Pag nagawa mo yan, meron kang 300 pesos. You have 30 seconds para gawin yan. Go! Dalawang straight line, magiging 4. Oh. <laughs> Oops.
Straight line, 4.
Gagawin mo lang siyang 4. Pag nakuha mo yan, meron kang 300 pesos. Oops. 10 seconds.
Okay. <laughs> 1, 2. Okay, so ano kinalabasan? Kinalabasan? Wala. Ganun pa rin. So, wala kang 300 pesos. So, next! Dalawa straight line lang. Magiging 4 yan. Pag nakuha mo yan, meron kang 300 pesos. Oh. <laughs> Oh, 5 ah. 5. Ayan ang 5. Oh, 5. Dalawa straight line lang.
Minus
Magiging 4. <laughs>
Minus 1.
Minus? 1. Wala namang 5 minus 1 na 5 yung nakalagay na ganyan? Oh.
Ito lang, 4.
Ay, wala. 5 pa rin yan. Tingnan mo, oh.
Wala na.
<laughs> Ay, hindi ah. Wala kang tatakpan dyan. <laughs> Oh, 5 pa rin yan. Okay, so, <laughs> wala kang 300 pesos. <laughs> Pag nakuha nyo yan, meron kayong 300 pesos within 30 seconds. Start now. Dalawang straight line, gawin nyo siyang 4. Oops. Para sa 300 <laughs> pesos. <laughs> Okay. Dalawang straight line lang. You have 13 seconds. Okay. 1. 1. Isa na yan. Isa pa. 4, 3, 2, oops, 2. O, dalawang straight line. Kinalabasan? Wala. So, wala din kayong <laughs> 300 pesos. Within 30 seconds, start now. Okay, 5. Gawin mo siyang 4. 1. Oops. Yan. And 2. Paano naging 4 yan? Paano naging 4? Mali. So, wala kang <laughs> 300 pesos. 5, paano siya gagawin? Paano siya gagawin yung 5? Oh, ano? 1, 2. Okay, paano yan naging 4? So, yan po yung 4. Diba? Roman numeral ng <laughs> 4.
Madaya, madaya.
<laughs> Walang daya yan. Walang daya. Diba yan, oh? Roman numeral ng 4. Okay, oh, diba?
Nasa isip natin gawin 4.
<laughs> Oh, naging 4 naman siya. Oh, naging 4 naman siya, di ba? So,